Tarang! <laughs> Kala dyan, di ako marunong maglaba mga idol ah. Naglalaba ako ah. <laughs> Kahit hindi naman tinatanong. Yan mga idol. Naglalaba ako mga idol kasi kahapon hindi ako nakapaglaba, gawa ng naglilinis ako mga idol. Kaya pagod ako kahapon na kung linis. Tapos kung nagdilig, naglilinis ng bakuran. Oo. Nag-power spray ako kahapon mga idol. Tapos nagpalit dyan ng tubig. Yan, palit ako dyan ng tubig. Tapos sa C R, naglinis ako sa C R. Kasi hirap naman yung may papasok marumi. Oo. Baka mamaya may bisitang darating. Kaya ngayon lang ako nakapaglaba mga idol. Ayan, binabad ko na mga idol sa Downy. Sasampay ko na na lang. Oh. Yan. Sasampay ko na lang yan mga idol. Nakababad na siya sa Downy. Sasampay ko na lang. Mm. Sampay. Ganun talagang trabaho mga idol. Pag suot mo ay labahan mo. Wala namang maglalaba sa'yo. Di ikaw na. Mm. May idol, magsampay ako. May na lang. Ayan, idol. Magsasampay na tayo. Idol! Tagay na! <laughs> Tagay na kay alas kwatro na. <laughs> Tagay! <laughs> Hinahanap ka sa babae mo sa baba.
Pumunta na naman dyan.
Ha?
Pumunta na naman dyan.
Dalhin, papuntahin daw niya yung ano, bangko.
Maganda nga yun, magpabarangay siya eh.
Pabarangay daw. Nagbayad na nga, barbarangay pa.
Maganda nga magpabarangay siya eh.
<laughs>
Binayaran ko yung kahapon, isang libo.
Oh.
Kung sa akin lang. Kung sa kanila, alam naman bayaran ko yun.
Tap.
Kung sa kanila.
Ah, may rason kang ano, may rason ka kasi nagbayad ka pala eh. Yung hindi nagbayad, yung mga kasama mo lang eh.
Hindi pwede umuwi.
Managingan mga idol nga, ito kaya ang kapalaran.
<laughs> Laba-laba tayo, idol.
May padala idol, wapoy tanaw bilat.
Ha?
Uy padala, wapoy tanaw bilat.
O mana ka kayo dalagang dalagang guwang mo na, idol.
Tara idol, tama idol oh.
Nangita na nagpares, ikaw siguro gitripan. Ikaw gitripan, idol, kay dalaga mo na, dalagang gulang. Sampay tayo mga idol. Salampay tayo sa atong sampayan. <laughs> Ah, mga idol, oh. Sampay na ako. Just to me, only. Hello mga idol, dito na lang mga idol. Daghang salamat sa inyong lahat. God bless sa inyo mga idol. Thank you. Maraming salamat. God bless. Shout out sa inyo.